O pumababay na sa daddy. Daddy, ito yung pinakamalupit na prank namin. Bye-bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Bleh.
Dodog na po.
Dog nap.
Kawawa si Agan to, boy.
Oo.
Hindi niya alam tinakas yung aso niya.
Uma? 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 Gago na si Puma. Baby! Mami! Nakita niyo ba si Puma? Wala nga siya sa kwarto eh.
Uy, malay ko nga, ano gagawin mo? Ba't hindi mo hanapin?
Puma, baby? Check nga sa paligid kung may
Sige, sige, tingnan natin. Wala dito, boy.
Rick, nakarecord ka na.
Oo, oh, po.
Nasaan si Puma?
Nasa baba po. Bakit po ba?
Pagtripan natin si Aga, kukunin ko si Puma.
Ah, sige po, habang tulog po, kunin niya na po.
Para makabawi ulit, ha? Kamaingay, hayaan mo siya matulog na matulog siya.
Tulog na naman ang tulog.
Hi, Daddy! Sabi mo, bye-bye, Daddy! Bye-bye, Daddy! Bleh! Ay, bleh! Bye-bye, Daddy! Let's go! Let's go! O, pumababay na sa Daddy. Sabi mo, Daddy, ito yung pinakamalupit na prank namin. Makakaganti ulit ako sa'yo, Aga. Bye-bye, Checo.
Makakaganti na tayo, Puma. Puma, wag na wag kang aamin, Puma, ha?
Kasi tulog ng tulog eh. Tulog na naman eh.
Wag kang aamin na pinaprank namin ng iyong daddy, ha?
Ikaw naman yung bumili ng balot sa 7-Eleven. <laughs>
Balot ang tik mo!
Ano nagtataka? Dito lang naman dadala si Puma. Ipapagroom lang naman talaga siya. Kaya nag-aampon po kayo ng aso dito.
Opo eh. Natanggap naman ako eh.
Gusto niyo po ba ng Pomeranian?
So, kuya, next time mo, wag lang kayong amin kay Aga, kuya.
Oo, sige.
<laughs> Dog nap.
Dodog na po. Oo.
Kawawa si Agan to, boy.
Oo.
Hindi niya alam tinakas yung aso niya. Mga maramdaman no magwawala, patawarin mo na kami, Aga.
Oo.
Kailangan natin bumawi.
Na dog nap na.
Mm.
Bye-bye, Puma. Tawagin na si Tita. Kasi nagisingin si Choy dahil andun na si Puma sa grooming.
Nadala mo na sa room.
Opo, nasa grooming na po si Puma.
Okay, good, good. Sige.
Pwede niyo na pong gisingin si Chuy.
Mauna ka nang pumasok, susunod ako sa'yo. Ah, tulog pa rin to si Aga. Aga, ang dami mo na namang kalat sa kwarto mo, ah. Tanghali na, tinan mo, nabibilad ka sa araw. Tumayo ka na dyan. Ang dami mo naman maraming damit. Bahala ka kung ayaw mong tumayo.
Ingay ni Mami. Ito mo yung cellphone, Jojoy?
Hmm?
Ito mo yung cellphone ko.
Hindi. Katabi mo lagi, di ba?
Pumashi? Baby? Puma? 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 Ano sa cellphone ko? Mami?
Oh.
Saan kayo pupunta?
Galing ako sa dentist.
Bakit yung cellphone ko? Pumis ko na ako.
Cellphone mo? Pati cellphone mo, hanapin mo sa akin?
Ayun.
Nakita ko na cellphone ko. Puma! Kain tayo, baby! Kinche? Saan si Puma, Chay?
Hindi ko alam. Nasa batas ako kanina pa eh.
Di ba kinuha si Puma? Di ba pinakain?
Kanina, binaba.
Ano saan si Puma?
Di ba binababa lagi yun pag umaga?
Puma? Baby ko? Puma? Gago, nasaan si Puma? Baby! Puma shi? Puma? Kinche? Nakita mo si Puma? Nasaan? Saan sa loob? Wala siya dito. Mami! Mami! Nakita niyo ba si Puma? Wala, wala si Puma dito!
Pumashi.
Wala si Puma dito! Katabi ko?
Di ba katabi ni Puma?
Wala nga siya sa kwarto eh.
Malay ko sa'yo, Aga. Ikaw ang may aso eh. Ikaw ang katabi ni Puma eh. Ano sinasabi mo?
Si Puma, Mami, nawawala. Hindi ko makita.
Ha? Malay ko sa'yo. Eh, katabi mo yan eh.
Niloloko niyo ba ako?
Baka wala akong time magbiro sa'yo. Marami akong ginagawa.
Wala nga si Puma, Mami.
Tuloy ko nakita mo si Puma, di ba magkakatabi kayo sa kwarto?
Kanina po, tita, di ba binaba po?
Puma?
Pinakain lang.
Gago, nasa si Puma. Seryoso. Hindi ako nakipagbiruan.
Ay, mas seryoso ako sa'yo. Wala akong alam dyan kay Puma mo, no? Ang seryoso.
Sino nagpakain sa kanya? Sabi ni Kenshi nandito daw kanina.
Pinakain ko yung chick mo. Oh, tapos hindi ko na alam kasi kakarating ko lang eh.
Oh.
Kakagaling ko sa dentist eh.
Kenshi, nawawala si Puma. Eh, nasan nga?
Naku, Diyos ko, Aga. Ewan ko sa'yo. Aso mo na lang. Hindi mo pa kayang bantayan. Ba't naman magtatago si Puma sa gilid-gilid?
Wala nga si Puma, Mami.
May malay ko nga ano gagawin mo. Ba't hindi mo hanapin?
Tulungan niyo ako.
Matulong ka kay Rick. Tulungan mo nga maghanap.
Para sa taas, na-check mo na ba lahat? Minsan nasa CR yun eh.
Puma! Puma, Shi!
Puma, baby. Puma, baby!
Yan yung aso mo niya kung saan nagsusuot talaga, no?
Puma? Mami, seryoso na sana si Puma.
Tanong mo sa gwardiya kung may lumabas na aso, pacheck mo.
Nakalabas ba? May nakalabas ba?
Hindi ko alam, aga, kadarating ko lang.
Sige.
Please, tulungan mo, ha? Tulungan mo.
Hindi naman nakakatawa, mami. Parang kayo nagbibiro eh. Hindi naman maganda eh.
Kaya pupuntahan kita.
Nawawala nga si Puma eh. Tapos parang yung boses niyo nagbibiro kayo eh.
Tawag natin gwardiya.
Hindi, tulungan mo! Gago kayo, shit. Ba't ganun? Hindi niyo naman, si Puma na nga lang yung babantayan eh.
Nandun nga kanina, boy. Nandyan nga yun. Siyempre meron din akong ano eh.
Kaya nga eh, pero hindi niyo napansin wala ng aso sa bahay?
May nasikaso ako eh. Hindi ko alam. Nandyan lang yung kanina eh. Gumagano'n-ganon pa nga yung buntot nun eh.
Pa-check nga sa paligid kung may pwede.
Sige, sige. Tingnan natin. Wala dito, boy.
Boss, magandang araw ho. Boss, may napansin ba kayong lumabas na aso? Boss? Ah, Pomeranian, maliit lang. Brown, yung aso namin.
Pag may nakita dito si OIC.
O sige, pasabi agad ah. Nahanap ko. Sir, thank you boss ah.
Ano? Ano sabi ng gwardiya?
Wala sila nakita. Sige na.
Di ba, Choy, may ano kayo? CCTV.
Oh, CCTV doon makikita yun.
Check mo kayo. Layo, layo na narating ni Choy. So, reveal na natin doon sa CCTV para di na siya <laughs> mahirapan.
Mami, pa-check nga ng CCTV nakabukas ba?
Oo. Wala pinapatay yung CCTV.
Sige naman, huwag niyo na kukunin si Puma sa kwarto ko, please.
O di ikaw magpakain kay Puma.
Ako magpapakain sa kanya.
Hanap ko na dito sa buong bahay, wala. Hanggang sa labas. Bye-bye na. Bye-bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Bye-bye, Daddy. Bleh. Bleh. Bye, Daddy. Let's go.
Mami!
Ah!
Mami!
Bakit?
Ano to?
Ano yun? Ano to?
Mami, si Puma oh! Ano ba talaga? Ano ba pinagtitripan niyo ba ako? Nasaan si Puma?
It's a prank! <laughs> Di ba pinrank mo ako sa siomay? Masalamat ka. Gusto mo makita si Puma?
Saan niyo ba dinala?
O, halika, sumama ka sa akin. Sumama ka sa akin.
Pinaghanap-hanap niyo ba ako? Umikot-ikot ako.
Ganun talaga yung prank. Kailangan ma-stress ka. Di ba na-stress ako sa'yo?
Di magandang...
Halika na, hanapin natin si Puma. Dadaling kita kung saan ko tinapon si Puma.
Ah, ganun.
Nakita mo si Puma?
O, isa ka pa.
Isa ka pa! Kaya pala may hawak to kanina pa.
O, ikaw na! Sobrang pikon, mahal niya kasi si Puma. O, let's go!
Ang ina.
Gagi.
Kasabot si Rick na naman dito, no?
Siyempre, kailangan ng videographer. <laughs>
O, so, into na tayo. Hindi mo na ako ipaprank. Hindi na rin kita ipaprank. Ano? Deal? Wala nang prank? Ayaw mo sumagot, so gusto mo pa ng prank, ha? It's a prank!
Mami, ilang oras kami naghanap? Nakihanap ka pa sa akin, Choy.
Para di halata.
Siyempre, ganyan talaga yung prank. Di ba ganyan talaga ang prank?
Ilang oras ka?
O, so, aminin mo, mas magaling ako mag-prank sa'yo.
Gagi. Sa grooming to, mami eh.
Oh, dito ko dinala. Masalamat ka.
Yan, can be related to blood pressure. Pero normal pa naman yung ratio niya. Kung natin ma-prevent, ano.
Ay.
So, kaya magsa-start na tayo ng maintenance meds niya dyan.
Hello, baby. Thank you po.
For the heart and for the kidneys.
Ay, tapos na?
Bilis, ha?
It will improve yung blood. Pero, wag mo muna i-maintain.
Kami po.
Oh, baka na, wag mo na ibaba, magdudumi siya.
I-check mo tayo ng blood pressure. After 3 months. Pero you don't have to wait for 3 months ha.
Eh, wag yun, hindi nyo na pwede hawakan si Puma kahit kailan.
Kung kunyari,
Akala niya, nawala ka na.
pag nag-start siya maggamot, baka magkaroon ng changes.
Hindi niya alam, pinalinis lang kita. Huh?
Kasi it will change yung blood pressure niya eh. Para nga gumanda yung
So guys, pangalawang prank na to sa kanya.
Huwag na kayo. Tama na, patay mo na yun, Choy.
Pag pinrank niya pa ako ulit, hindi ko siya hihintuan.
Patay mo na.
Okay na guys ha. Ayan na yung request nyo. Keep on watching.
It's not funny.
Bye-bye.
Ganyan pala. Ilinilevel up nyo na. Sa susunod, wala na kayong jewelry.
Oh, gwapo.
<laughs>
Yan ang wag mong gagawin biro.